Hello guys, ayan. Andito po kami ngayon sa Jollibee. Uh, kakain lang po sana kami. Uh, ngayon po, meron po kami nakita na tatay na namumulat po ng mga kalakal. So, uh, bibilihin lang na rin po natin siya ng pagkain. Hello, Tay. Tay, magandang gabi po. Ah, kumain na po ba kayo?
Ah. Ah, saan kayo galing?
Ay, nakakita po ko sa ano kanina, dito, nangangalakal po kayo.
Opo.
Eh, kakain po kayo sana kami sa Jollibee.
Ay, oh.
Eh, nakita ko po kayo, kaya pinag kinuhanan ko na rin po kayo ng pagkain.
Hmm.
Okay lang po ba, Tay?
Okay lang.
Baka hindi pa po kasi kayo kumain.
Opo.
Opo, wala kayong panghugas, Tay.
Ah, ay, wala na yung panghugas ko doon sa... <laughs> Ah, Gabriel po, Gabriel.
Anong pangalan mo, Tay? Anong pangalan niyo? Ah, Gabriel po.
Hmm.
Oh, kain muna kayo, Tay.
Hmm. Saan punta niyo niyan?
Pauwi na po kami, Tay.
Uh, salamat na. God bless.
Opo, oh.
God, salamat. God bless you.
Opo, sige po.
<laughs> Kakain na ako.
Sige po, Tay. Opo, Tay.
Ah,
Ilang taon na po?
baka may fifteen years na.
Oh, fifteen years na po.
Kasi dati, ano, kargador ako dyan sa Kwan, Kera Munde, dyan sa Samput.
Opo. Mm-mm.
Taga saan po kayo?
Opo.
Sa, ah, sa Lumag.
Sa Lumagi po, Tay? Opo.
Eh,
Eh, nakita ko po kayo kanina, Tay. Nangangalakal po kayo ng ano. Sabi ko, baka hindi pa kumain si, ta si tatay.
tal-
Kaya kukuhanan natin siya ng pagkain.
talagang ganito lang ang buhay natin.
Para...
<laughs> Kung hindi tayo kikilos, wala.
Opo. Opo, Tay. Opo.
Ricardo, uh, apelyido Gabriel po.
Hmm. Opo.
Ricardo ang kwan. Uh,
Mm-mm. Taga saan kayo, Tay?
diyan po sa norte lang.
Nasa norte lang po. Mm-mm.
Ano siya? Fried chicken. <laughs>
Ay, opo.
Ay, may, may kutsara naman, ano.
Opo, may kutsara, Tay.
Eh, ako, ako. <laughs> Thank you, salamat.
Opo, Tay.
Pagpalain kayo ng Poong Maykapal. <laughs> Eh, sa mga,
Opo. Nakita kasi namin kayo kanina doon.
ay, sa Jollibee to.
Opo. Sige, Tay, kain na po kayo. Salamat, Tay.
Mm, mm, eh, salamat din, oh.
Kain po kayo, Tay. Opo.
Ano nga, ah, yung, ano talaga ang Panginoon. <laughs> Talagang,
Halos maghapon po kayo nangangalakal, Tay?
o, opo, pagka ano, nagkakalakal ako ng kwan na,
Opo.
baka hindi pa kayo kuwan. <laughs>
Oh, kumain na po kami, Tay. Opo. Sige po, Tay. Alis na po kami, ano.
Opo, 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 opo.
Maraming maraming salamat po.
Mag-ingat kayo, ingat lang.
Mm, thank you po.